Mainit na balita, itinanggi ni dating Senate President Chiz Escudero ang pagdawit sa kanya ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo sa questionableng flood control projects. Papatunayan daw ni Escudero na nagsisinungaling lang si Bernardo na nagsabi ring wala silang direktang contact o ugnayan patungkol sa issue. Tila planadong pag-atake raw ito sa Senado at sa mga miyembro nito para malihis ang atensyon ng publiko mula sa mga totoong may sala. Pagkwestiyon ni Escudero bakit puro senador ang itinuturo. Nasaan daw sa mga alegasyon sina Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, dating House Speaker Martin Romualdez at mga kasabwat umano nila. Haharapin daw ni Escudero ang mga paratang at maghahain ng reklamo laban kay Bernardo. Sa halos tatlong dekada raw niya sa public service, hindi siya kailanman nasangkot sa korupsyon. Susubukan namin kunan ng pahayag sina Co at Romualdez na binanggit ni Escudero. Pero dati na nilang itinanggi na sangkot sila sa anomalya.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang lalaki matapos saksakin ng isa pang lalaki sa Bacolod City. Sara, anong dahilan ng pananaksak?
Raffy, selos ang tinitingnang motibo sa krimen. Batay sa investigasyon, nilapitan at sinaksak ng sospek ang biktima habang nasa labas ng bahay ng tiyahin ng kanyang kinakasama. Nagtamo ng sugat sa dibdib ang biktima na dahilan ng kanyang pagkamatay. Hinala ng mga pulis, nakarelasyon ng kinakasama ng biktima ang sospek. Itinanggi naman ng babae na naging nobyo niya ang sospek. Pinaghahanap pa ang sospek. Sa Nabas, Aklan, isang kotse ang nabagsakan ng malaking bato na mula sa bundok. Basag ang isang headlight at yupi ang harapang bahagi ng sasakyan na nasa Barangay Gibon noon. Ligtas naman ang pamilyang sakay ng kotse. Posibleng nahulog daw ang malaking bato dahil sa malakas na hanging dulot ng paparating na bagyo. Lubog pa rin sa baha ang walong barangay sa Mangudadatu, Maguindanao del Sur. Lumikas na ang ilang pamilya dahil sa pagtaas ng tubig. Bukod sa residential area, napinsala rin ng baha ang ilang taniman at isang fish port. Sa assessment ng Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council, dalawampu't apat na bayan sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Special Geographic Area ng B A R M M ang apektado ng pagbaha. Epekto yan ng masamang panahon na kaugnay sa mga nagdaang bagyong Mirasol at Nando. Halos sandaang libong pamilya sa mga nasabing lugar ang nasalanta. Nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan sa iba't ibang ahensya para mahar- mahatiran sila ng tulong.
ninety-one days na lang, Pasko na. Celebrating its silver anniversary, tuloy pa rin makakasama ng mga kapuso ang Noel Bazaar. Narito po ang aking report. Tis the season of giving and shopping. Pwede nang simulan ang pamimili ng panregalo dahil next month, magbubukas na ang ultimate shopping destination, ang Noel Bazaar. Now on its twenty-fifth year, kapartner pa rin ang longest-running bazaar in the metro, ang G M A Network at G M A Kapuso Foundation.
twenty-five years of Noel and seventy-five years of G M A. Just, um, proof that in our ever-changing world, some partnerships are really meant to last and become stronger through time.
Over five hundred participating merchants ang lalahok sa iba't ibang venues. Maraming pagpipilian mula fashion finds, accessories, toys, home essentials, at local products. Sa October seventeen to nineteen sa Filinvest Tent Alabang ang kick-off. Lilipat naman sa Crystal Pavilion Okada, Manila from November fourteen to sixteen, November twenty-six to thirty sa World Trade Center at balik sa Filinvest Tent Alabang sa December eighteen to twenty-one.
For the Okada run and for the World Trade Bazaar run, we have our, of course, very popular G M A Kapuso Foundation Celebrity Ukay Ukay booth. However, at the Filinvest tent, yung kick-off at saka yung finale mangyayari sa, ano, sa Filinvest tent. We also have a special booth that offers direct donation to Unang Hakbang sa Kinabukasan.
Sa media conference, present ang ilang Kapuso ambassadors ng Noel Bazaar na sina Sparkle artist Sky Chua at Kapuso P-pop group Cloud seven na ready na raw ang personal items na kanilang i-donate at ipa-auction.
We're really, really, really excited po na makita lahat ng aming mga fans and lahat ng mga shoppers sa mga venues and dates ng Noel Bazaar.
I'm always happy to help out, especially nung nalaman ko yung backstory ng Noel Bazaar, um, partners pala sila ng Kapuso Foundation. So, talagang may matutulungan tayo pag pumunta tayo ng Noel Bazaar.
Kabilang din sa Kapuso Ambassador sina Carla Abellana, Jillian Ward, Rhian Ramos, Ashley Ortega, Tim Yap, A Z Martinez at twenty-four Oras Chika Minute host Iya Arellano. May appearances at performances din mula sa Kapuso Stars. May mga mabibili ring gamit ng inyong favorite celebrities and G M A Integrated News Anchors.
Hilig namin po sabihin sa Noel Bazaar, naka-shopping ka na, nakatulong ka pa. Dahil yung uh, pagka pupunta ka, bumisita sa event, Uh, nag-shopping sa ukay-ukay or sa ating mga local merchants, nakakatulong din po talaga ito uh, sa mga uh, projects of Kapuso Foundation, lalong-lalo na sa pagpapatayo ng schools tsaka yung mga disaster relief programs din po.
Aubrey Carampel, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isang Marikina sa mga lungsod sa Metro Manila na madalas bahain tuwing may bagyo. Kaya ngayong paparating ang bagyong Opong, umaasa ang ilang residente na makatutulong ang ginagawang dredging sa Marikina River para makatulong sa problema sa baha. Balita hatid ni E J Gomez.
Gaya ng ilang lungsod sa Metro Manila, madalas bahain ang ilang lugar sa Marikina kapag may bagyo. Oras kasi na umapaw ang tubig sa Marikina River, babahain na ang mga kalapit barangay nito. Isa sa mga flood control efforts ng Marikina City ang seventeen point four five billion pesos na Pasig Marikina River Channel Improvement Project. Ayon sa Marikina River Park Authority, nasa fifty to fifty-five meters ang orihinal na lapad ng Marikina River na magiging eighty to one hundred meters kapag natapos ang ginagawang widening. Bahagi rin ng proyekto ang dredging na nasa humigit kumulang three meters. Kapag natapos ang flood control project, halos doble raw ang magiging water capacity ng Marikina River ayon sa Marikina L G U. Hiling ng mga low-lying areas gaya ng Barangay Malanday na pinakamalaki at isa sa mga unang binabaha sa Marikina, agad na matapos ang proyekto para hindi na muling lumubog sa baha ang kanilang lugar.
Sa baha namin noon, ah, talagang hindi safe kasi nga ah, konting ulan lang, baha talaga sa mga kabahayan, pumapasok na yung tubig. Yung nagkaroon po kami ng dredging, yung widening, ah, wala na kami na-experience na ganon.
Nabawasan na rin daw ang mga lumilikas na residente nitong mga nagdaang bagyo at pag-ulan dahil naibsan ng mga pagbaha sa barangay. Gaya ng Malanday, madalas ding problema ng Barangay Tumana ang baha. Malaking bahagi kasi ng barangay ang nasa tabi ng Marikina River.
Nung time nung Ondoy, grabe, isang uh, lubog na barangay ang aming barangay. Ngayon, maraming progreso dahil uh, ultimo ang uh, barangay namin, kahit konting ulan ay hindi ganun nangangamba ang marami sa amin dahil uh, dahil uh, nabawasan ang pumapasok na tubig dahil meron mga gravity wall, may mga pumping station, widening ng uh, ilog, at ganoon din ang pagpapalawak ng mga kanal at nagkakaroon ng underground uh, tunnel ng water na dinadaanan ng mga uh, tubig kanal.
Sabi ng Marikina River Park Authority, Setyembre nakaraang taon pa sinimulan ang malawakang dredging at widening ng ilog. Isang taon makalipas, mas lumawak na ang ilog. Ilang bahagi rin ng mga isinarang kalsada ang bukas na sa mga residente at motorista. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dito sa Pilipinas, pinaghahandaan na ng mga taga-Eastern Visayas ang epekto ng papalapit na bagyong Opong. At may ulat on the spot si Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V. Fe?
Raffy, simula kaninang madaling araw, panakanakang pag-ulan ang nararanasan dito sa ibang bahagi ng Eastern Visayas, lalo na dito sa Eastern Samar. Pero ayon sa P D R M O head ng Eastern Samar, na mas dapat hindi makampante ang mga residente dahil nakakatakot kung tahimik lang at walang pagbabadya ng bagyo. Ang linaw pa ng dagat, may mga konting pag-alon. Pero ayon sa mga residente ng Borongan City, Eastern Samar, na normal lang ito sa kanilang lugar. Nararanasan man simula kaninang madaling araw ang paunti-unting pag-ulan, pero hindi pa dama ang hangin. Pero ayon kay Engineer Thomas Campomanes, P D R R M Officer ng Eastern Samar, na ito ang kinatatakutan nila. Kaya naman simula kaninang alas singko ng umaga, naka-red alert status na ang buong probinsya. Ibig sabihin, nakahanda na lahat ng departamento ng mga L G U at ang mga ahensya sa health, B F P, kapulisan at iba pa. At kahapon pa lang nakahanda na itong mga gamit para sa rescue operation. twenty-four oras na nakamonitor ang mga personnel ng Eastern Samar Provincial Disaster Risk Reduction and Management sa mga munisipalidad hanggang sa barangay. Mga rescue vehicle ang naglilibot na sa mga barangay. Samantalang minomonitor ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection ang sitwasyon ng mga ilog at ng karagatan. Naka-preposition na rin ang mga food packs o food assistance. Inihahanda na ang sako-sakong mga bigas at kahon-kahong canned goods. May mga hygiene at family kit din. Binabantayan na rin ang mga flood-prone at landslide-prone areas, lalo na sa anim na munisipalidad ng Eastern Samar na nakataas ang storm signal number two. Nakaalerto na rin at nakahanda na ang kagamitan ng mga kawani ng Philippine Coast Guard ng Eastern Visayas at ng eight hundred first Infantry Bantay at Gabay Brigade, eight I D at Philippine Air Force para sa operational readiness at agarang aksyon kung may mga emergency dulot ng Typhoon Opong. Idineklara sa buong Samar Island at sa ilang lugar ng probinsya ng Leyte na walang pasok sa lahat ng antas dahil sa banta ng bagyong Opong. Samantala, Raffy, dahil sa pinalakas ng bagyong Opong, ang hanging habagat, kaya ayon kay O C D eight Regional Director Lord Baron Torrecarion na mahigit sa limang daan na pamilya sa lalawigan ng Biliran ang pinalikas dahil sa halos walang tigil na ulan simula pa kahapon. At kahit hindi pa masyadong ramdam dito ang bagyong Opong sa Samar Island, pinalalahanan na ng O C D eight ang mga residente dito na huwag makampante at agad na lumikas kung mararamdaman na ang lakas ng hangin at ulan dala ng bagyong Opong. Inaasahan na mararamdaman ang lakas ng ulan at hangin ngayong hapon o kaya ngayong gabi. At yan muna ang latest mula rito sa Eastern Samar. Raffy?
Maraming salamat at ingat kayo dyan, Fe Marie Dumabok.
Ready na ang N C A A School sa pagpasok ng Season one hundred one kung saan idinagdag ang ilang Olympic sports. Bukod dyan, ipinasilip na rin ang bagong logo para sa new season. Ang Sports Bites hatid ni Martin Javier.
New look for a new era. Ang dala ng bagong logo para sa N C A A Season one oh one. Napili ito sa N C A A Logo Making Contest.
Well, it connotes uh, uh, dynamism, no? And uh, the infinity sign means that it's a, uh, a continuous uh, commitment, continuous development.
Present sa event ang N C A A Management Committee at ilang kinatawan ng Philippine Sports Commission. Kabilang ang P S C Chairman na si Patrick Gregorio. Formal na ring nilagdaan ang partnership ng N C A A at P S C.
N C A A has agreed to adopt and present new Olympic sports as new sports in the N C A A calendar. Initially, uh, boxing, golf, shooting, and weightlifting.
Full force rin ang suporta ng mga estudyante sa pep rally ng ilang N C A A schools. Building greatness ang misyon ng host school at men's basketball defending champions, Mapua University. Ready na rin ang Mapua na depensahan ang kanilang basketball championship.
Nag-champion sila, so uh, ako gutom rin ako na mag-champion kasama rin sila.
Rally with the Champions naman ang naging tema ng pep rally sa San Beda University.
This season, we are planning to be more united. Hindi lang basta overall championship. Individual, magiging champion din kami.
Nagkaroon rin ng live performance ang mga teams, kabilang ang San Beda Lady Red Spikers at San Beda Red Lions. At nagtapos ito sa isang ceremonial bonfire. Mainit naman ang naging pagtanggap ng student body sa mga atleta ng Emilio Aguinaldo College. Alab General ang kanilang naging tema para raw sa mainit na pagpasok sa season.
Ito na yung season na kailangan na namin makuha yung goal namin. So talagang pinaghandaan po namin to.
Martin Javier, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Update po tayo tungkol sa bagyong Opong at sa epekto niyan sa lagay ng panahon. Kausapin po natin si Mister Benison Estareja, ang weather specialist mula po sa PAGASA. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali, sir.
Good morning po, Ma'am Connie.
Nasaan na po ang bagyong Opong ngayon at uh, lumakas pa ho ba ito habang papalapit syempre sa ating bansa?
Sa ngayon po itong si Bagyong Opong ay nasa severe tropical storm category pa rin at patuloy na lumalapit dito po sa may eastern portion of Visayas and Bicol. Nasa three hundred thirty-five kilometers po ito silangan ng Guiuan Eastern Samar at meron pa rin taglay na hangin na one hundred ten kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong one hundred thirty-five kilometers per hour, kumikilos west-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour.
Saan ho kailan, uh, saan ho kaya at uh, kailan ano, uh, posible itong maglandfall?
Uh, possible po itong magtungo dun sa coastal waters po ng Northern Samar. Bukas yan ng madaling araw. But then we are also considering na malawak po itong bagyo, no? Nasa four hundred thirty kilometers yung radius niya from the center up until dun sa outermost part ng bagyo. No? So maraming lugar sa Eastern Visayas and then Bicol region pagsapit bukas ng umaga. For the rest of Friday, maapektuhan din po directly itong Mimaropa, Calabarzon, Metro Manila hanggang sa may Central Luzon, hanggang sa makalabas po dito sa may West Philippine Sea sa madaling araw po ng Sabado.
Mm. Dahil ho nasa dagat pa ito, uh, inaasahan ho natin maaari pang uh, kumuha ito ng lakas, hindi ho ba? Ano ho ang expected natin na dami ng ulan kaya nabubuhos po mula po kay Ompong?
Tama po, no? Habang ito ay nasa may karagatan pa, posible pa itong bahagyang lumakas at yung aasahan nating rainfall, posible po na pinakamarami sa susunod na twenty-four oras dito sa mga probinsya ng Sorsogon hanggang dito sa may Masbate, Northern Samar, Samar at Eastern Samar. Pinakamaliit na po yung two hundred millimeters at possible yung widespread ng mga pagbaha uh, at yung pag-apaw na ating mga kailugan doon, and possible din po yung pagguho ng lupa sa mga bulubundukin na lugar. At dito naman po sa Metro Manila, we're expecting na simula po bukas ng tanghali hanggang sa Sabado ng tanghali, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan na malalakas, lalo na po sa Friday afternoon hanggang evening. Same goes for the rest of, uh, for most of Calabarzon and Central Luzon.
Malalaman na ba natin uh, this early kung meron na ho tayo mapapagkumparahan na dating bagyo in terms of yung lakas at lawak po nito?
Pagdating po dun sa lakas niya, may kukumpara natin ito kay Bagyong Glenda way back twenty fourteen, no, kung saan naapektuhan din itong Kabikulan, Calabarzon, Metro Manila, at lumabas din dito sa may West Philippine Sea.
Mm-hmm.
Pero yung behavior nitong si Glenda at yung magiging behavior nitong si Bagyong Opong naman po is magiging magkaiba naman given na itong si uh, Bagyong Opong nakakonsentrate talaga yung dami ng ulan doon sa mga dadaanan niya mismo, whereas si Glenda meron ding effect din po ng habagat or enhanced southwest monsoon sa ilalim na parte po nito.
O yun, speaking of epekto nito sa hanging habagat, uh, mas marami ho tayong mga areas pa na uulanin, ano, kahit na sa ngayon, even, even now, di ba naka-signal number one na po tayo dito sa Metro Manila, ganun pa rin ho ba?
Yes, yung assessment po natin doon sa mga areas na dadaanan, yung mga binanggit natin kanina, inuulit natin, um, Eastern Visayas, uh, Bicol Region, Calabarzon, Um, Mimaropa, tapos dito rin po sa Metro Manila and parts of Central Luzon, possible yung signals number three up to number four, lalo na yung bago maglandfall po itong si Bagyong Opong, no? Habang yung ibang lugar, hindi rin natin nirurule out na magkakaroon ng mga pag-ulan.
Mm.
Yung affected po ng southwest monsoon, dito sa may Palawan, sa may Western Visayas, Negros Island Region, even dito sa parte po ng Cebu and uh, Bohol. At doon sa hilagang parte naman ng ating bansa, may aasahan din po ng mga pag-ulan at pagbugso sa may Cagayan Valley and other areas pa ng Cordillera Region.
Okay, marami pong salamat sa inyong update na yan. Yan po naman si Pag-asa Weather Specialist Benison Estareja.
Salamat po.
Pinuna ng mga taga-Kalumpit, Bulacan ang mga sangkot sa questionableng flood control projects, kundi raw kasi dahil sa kasakiman, hindi malaking problema sa kanila ang baha. Balita hatid ni June Veneracion.
Apat na buwan nang hindi humuhupa ang baha rito sa Sitio Cabo, Barangay San Miguel, Calumpit, Bulacan. Pati ang kanilang konkretong makeshift bridge, kahit mataas, nilubog ng tubig.
one point five meters yan.
Ang taas.
Ang taas. O eh ngayon, lubog pa rin.
Gano'n na katagal?
Four months na, pa, magpa five months na.
Hindi nyo lang uh, nakikita pero itong aking nalalakaran, makeshift bridge ito. Dito sa isang bahagi ng uh, Barangay San Miguel. Alam nyo ba, yung tulay na ito, naipatayo gamit yung pera ng mga residente. Nag-ambagan sila para maski papano'y merong solusyon dun sa kanilang problema. Diyan nanggagaling yung galit ng mga residente rito dahil nababalitaan nila ngayon na bilyon-bilyong piso pala ang nawawala dahil sa korupsyon kaugnay ng mga flood control project na dapat sana'y napapakinabangan nila. Ang Calumpit ay sakop ng First Engineering District Bulacan, kung saan maraming proyekto ang lumalabas sa mga pagdinig na substandard. Hugot tuloy ng mga taga rito kung hindi sana inuna ang kasakiman sa pera. Malamang hindi ganito kalaki ang problema nila sa baha.
Hindi po sana mangyari na puro hearing lang po. Puro hearing lang. Sana po eh may managot po talaga.
Maraming residente na ang umalis at inabandona ang kanilang bahay na pinaghirapan nilang maitayo sa malinis na paraan. Ang mga naiwan, araw-araw na nagtitiis.
Katulad ngayon, kahit saan ka bumaling, tubig. Dahil po sa mga kagagawan ng mga korap na po na yan. Subukan po nila na itry na mamuhay ng pamumuhay namin ngayon. Baka po sakaling makonsensya po sila.
Eh, talagang hirap na hirap na kami sa nangyayari na yan. Hindi ho namin akalain na mabuti naburgar nga ngayon yung mga kurakot na, <laughs> na tao.
Nasa dalawampung pamilya ang nasa evacuation center ngayon ng barangay. Karamihan, hindi na mabilang kung ilang beses nang lumikas.
Sila po nagpapakasaya, kami pong mga Pilipino, nagpapakahirap po kasi. Nahirapan po talaga kami.
Hindi nakakakumpleto ng isang linggo ng pasok ang mga estudyante dahil laging lubog ang kanilang eskwela.
Masakit po yung nakukuha po nila yung mga pondo po na, ng Pilipinas dito po. Mahirap din po.
Jun Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa Bicol, inaasahang maglandfall ang bagyong Opong. Sa Camarines Sur, naghahanda na ang ilang lokal na pamahalaan bago pa sumungit ang panahon. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni J P Soriano. J P?
Nako, Connie, medyo sumusungit na ang panahon ngayon kasi kaninang umaga medyo maaraw pa, pero sa mga oras ito, Connie, ay umuulan na at uh, medyo nararamdaman na natin yung kaunting hangin at uh, pinairal na nga, Connie, ang preemptive evacuation sa mahigit tatlumpung uh, bayan at munisipyo dito sa probinsya, lalo pat uh, maraming bayan o may ilang bayan dito ang uh, flood-prone areas. At Connie, signal number two sa Camarines uh, Sur batay sa eleven A M bulletin ng PAGASA, pero maayos pa ang lagay ng panahon sa ngayon o kaninang umaga lalo na, pero sa mga oras na ito, Connie, nga ay medyo umaambon na. Gayunpaman, nakahanda na ang probinsya sa mga posibleng magiging epekto ng bagyong Opong, lalo na sa mga bayan na madalas bahain. Dito sa Environment Disaster Management and Emergency Response Office o EDMERO, inaayos na ng mga taga-Philippine Army ang antena at iba pang gamit para sa mga backup na linya ng komunikasyon para sa mga gagawin nilang operasyon. Nagpupulong na rin ang mga Emergency Response Office ng probinsya at pinaiiral na ang preemptive evacuation bago pa maramdaman ang epekto ng bagyong Opong na ayon sa PAGASA ay mag-uumpisang maramdaman ng uh, husto ang epekto sa Bicol Region bukas hanggang Sabado. Sa mga nakaraang bagyo kasi, Connie at mga kapuso, uh, na may pag-uulan, may mga bayan sa probinsya ang nakaranas ng mga matinding pagbaha kagaya ng Bato, Iriga, San Fernando, Nabua at iba pa. Mga bahaging labis na nakaapekto sa kabuhayan at kaligtasan ng mga residente. Sa Naga City naman ay maayos pa rin ang lagay ng panahon hanggang kaninang tanghali, pero may mga establishment na ang naghahanda na, naglalagay na ng mga harang sa mga pintuan at may mga establishments ang hindi na muna nagbukas para bigyang daan ang mga staff nitong makauwi at makapaghanda sa bagyo. Lalo pat may mga bahagi rin ng Naga City ang nalubog din sa baha nitong mga nakalipas na bagyo at habagat. At sa mga oras na ito nga, Connie, ay uh, nararamdaman natin na paunti-unti umiihip na yung hangin, no? At, uh, at uh, talagang activated na ang uh, operasyon ng mga iba't ibang munisipyo rito para matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga kababayan. At yun muna ang latest. Balik muna sa iyo, Connie.
Maraming salamat, J P Soriano.
Mainit na balita, naglabas na ng pahayag si Marikina First District Representative Marcy Teodoro kaugnay sa tatlong sexual complaints isinampa laban sa kanya ng dalawang pulis. Tinawag niya ang malisyoso at hindi totoo. Giit ng kongresista, gawa-gawa lang ang mga alegasyon laban sa kanya para daw sirain ang kanyang reputasyon. Palagay ni Teodoro, may tumatrabaho sa mga anyay politically motivated na pag-atake sa kanya. Wala pa raw natatanggap si Teodoro na kopya ng mga reklamong isinampa laban sa kanya ng mga complainant na dating miyembro ng kanyang security team.
The fun continues sa hearing segment ng Kapuso Gag Show na Bubble Gang. Ni-reveal na kung sino ang gaganap na kasama ni Michael V as Shala Dismaya. Say hello to E A. Guzman, ang gaganap na Corny Dismaya. Ano kaya ang pasabog niya tungkol sa birth control projects nila ni Shala? From duo to trio naman ang mga senador na aabangan. Makakasama na nina Senador Marcoleta at Espada si Senador Tulfo. Gagampanan niyan ng Bubble Gang member na si Paolo Contis at may isa pa raw makiki meow meow. Este sawsaw sa kulitan. Meet Kong Kikoy, played by Kokoy de Santos. Heto ang pasample sa kwelang ihahatid ng Bubble Gang this Sunday.
Sa lahat na nakaupo, subukan nyo naman tumayo. Para meow, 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 meow. Naniniwala ako sa freedom of speech kaya gagawin ko anong gusto kong gawin.
Una sa lahat, hindi naman yan.